Dismayado man, pinili pa ring maging kalmado ni Tatay Orlando. Ang kanyang motorsiklo kasi tinangay ng dalawang menor de edad sa isang garahe sa Barangay Puliwas, Baguio City noong November 13, pasado ala 1 ng madaling araw. Agrabyado raw ito, lalo pa't ginagamit niya ito sa pagpasok sa trabaho.
Kasi sa madaling araw dito, eh, mahirap yung sasakyan dito. Mataas yung sa atin sa may satellite. Kalahating kilometro yata, almost. Kaya wala. Sabi ko, dasal ko na lang, sana maibalik yung motor. Yun lang naman eh. Wala tayong magagawa kung parang ganyan.
Ang insidente agad niyang inireport sa mga pulis. At makalipas ang ilang oras sa araw ding yon, nakita ang kanyang nawawalang motorsiklo sa isang barangay sa Baguio City at agad niya itong pinuntahan.
Yung motor, walang sira. Ano lang, nabasag yung isang side mirror. Eh, lalapit sana ako. Hanggang dyan lang, sir, sabi. Oh, parang ano lang, pinamukhaan sa amin. Eh, sabi ko naman, at least nakuha na yung ano, motor. Hindi na ako nagsalita nung ano, hindi na ako, ano, hindi ko na yung kinastigo yung bata kasi bata pa yun.
Nung nalaman nung owner na minor na yung, he refused to file ang case.
Ayun po.
Kaya na-turn over nga itong suspect sa City Social Welfare.
Kinilala ang isa sa mga suspect na 14 anyos na binatilyo, pero ang kasabwat nito nakatakas. Bukod dito, napag-alaman din ng mga pulis na ang mga nasabing menor de edad ay ang nasa likod din ng pagnanakaw sa isang tindahan sa Barangay Santo Tomas Central noong October 31. Laking pasasalamat pa rin ni Tatay Orlando na naibalik ang kanyang motorsiklo. Pero ang problema, sa mga ganitong kaso, ang mga menor de edad na suspect ito-turn over sa CSWDO dahil hindi sila pwedeng maharap sa civil cases.
Adda diay dagan Bahay Pag-asa, di ba? They are awaiting for trial or ba diay matatry. So, kunak met tayo nga no, it's no below 6 years ti penalty na, siyempre hindi na sila magko-court kan, magko-court procedure. So, diversion na lang. So, ano yung mga diversion na proceedings? Ito yung mga conferencing, mediation. Meron kasing diversion committee or team. Adda tayo barangay official, religious sector, parents of both parties, BCPC, CSWD, police, kasi pagtutungtungan da nga, no, ania ti best interest of the child.
Ito na ang ikalimang kaso ng pagnanakaw na naitala sa lungsod kung saan ang mga suspek ay minor de edad. Tinutugis na rin ng mga pulis ang nakatakas pang kasamahan ng suspek. Vanessa Bugtong, RNG News.